Noong unang panahon, magkaibigan ang daga at pusa. Sila ay laging magkasama sa paglalaro, pagkain at pagtulog. Wala silang pakialam sa kanilang pagkakaiba, basta masaya sila sa isa't isa. Isang araw, nagutom silang dalawa at naghahanap ng makakain. Nakita nila ang isang malaking keso na nakatago sa isang sulok ng bahay. Agad nilang tinakbo ang keso at sinimulang kagatin.
Ang sarap ng keso na ito.
Sabi ng daga.
Oo nga, masarap talaga.
Sabi ng pusa. Ngunit habang kumakain sila, napansin ng pusa na mas mabilis kumain ang daga kaysa sa kanya. Nagsimula siyang magselos at naisip na baka maubos ng daga ang keso.
Uy, daga, tama na. Akin na ang keso.
Sigaw ng pusa.
Ha? Bakit naman? Magkaibigan tayo, dapat hati tayo sa keso.
Sagot ng daga.
Hindi. Ako ang mas malaki sa'yo, dapat mas marami akong makain.
Giit ng pusa.
Hindi yun ang tamang dahilan. Hindi porke mas malaki ka sa akin, ay mas may karapatan ka sa keso.
Tutol ng daga. Nag-away sila ng matindi at nagkaagawan sa keso. Sa kanilang pag-aagawan, napunit nila ang keso at nahulog ito sa sahig. Nang makita nila ang kanilang ginawa, nagsisi sila at nahiya.
Ano ba ang nangyari sa atin? Bakit tayo nag-away dahil lang sa keso?
Tanong ng daga.
Ewan ko. Siguro nadala ako ng selos at sakim. Pasensya ka na, daga.
Sagot ng pusa.
Patawarin mo rin ako, pusa. Hindi ko rin naman dapat sinagot ka ng masama.
Sabi ng daga. Magkayakap sila at humingi ng tawad sa isa't isa. Ngunit bago pa sila makabalik sa kanilang pagkakaibigan, may dumating na isang malaking aso na nakakita sa kanila. Natakot sila ng husto at tumakbo palayo sa aso. Ngunit dahil mas mabilis tumakbo ang pusa kaysa sa daga, iniwan niya ito sa likod.
Daga, bilisan mo. Baka mahabol ka ng aso.
Sigaw ng pusa.
Pusa, huwag mo akong iwanan. Tulungan mo ako.
Ngunit hindi na nakinig ang pusa at patuloy lang siyang tumakbo hanggang makaligtas siya. Ang daga naman ay nahabol at kinagat ng aso. Mula noon, hindi na nagkita ang daga at pusa. Ang dating magkaibigan ay naging magkaaway na. Ang pusa ay nagsisi sa kanyang ginawa at nangako na hindi na niya ulitin ang pag-iwan sa daga.
Ang daga naman ay nagalit sa pusa at nangako na hindi na niya papatawarin ang pagtataksil nito. Kaya hanggang ngayon, magkaaway pa rin ang daga at pusa. Hindi na sila naglalaro, nagkakain o natutulog ng magkasama. Lagi na lang silang nag-aasaran, nag-uusig o nagtataguan. Iyan ang kwento kung bakit magkaaway ang daga at pusa.